Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace at sa video ito, tuturo ko naman sa inyo ang pag-setup ng D N S forward and reverse lookup zone. So, continuation siya ng ating D N S role configuration or setup. Bale, maikli lang itong ating video tutorial na to para ma-setup lang natin yung lookup zone. So, let's start. First, open natin yung server manager kung hindi pa naka-open. So, click start menu, then server manager. After that, punta kayo sa tools, then D N S. Mag-o-open yung D N S manager. And then, i-right click nyo siya. I-right click nyo yung server P C o yung name ng inyong server. Then, select nyo ang new zone. Tapos, click nyo lang yung next. And then, select nyo yung primary zone. Then, click next. Pagkatapos, click nyo yung forward lookup zone. Then, mag-a-assign na tayo ng ating zone name. Sa tutorial na to, ang gagamitin nating zone name ay c s s dot edu dot p h. So, type nyo lang siya dyan. Tapos, click nyo yung next. After that, next ulit. Tapos, lalabas naman tong dynamic update. I-select nyo dyan yung allow both non-secure and secure dynamic updates. Then, click nyo ulit yung next. So, makikita nyo dyan, finish button na. So, click nyo lang yung finish. Then, dyan na tayo na nagtatapos sa pag-configure ng forward lookup zone. Let's proceed naman sa reverse lookup zone. I-right click nyo lang ulit yung server P C name nyo. Then, select nyo ulit yung new zone. Click next ulit. Tapos, primary zone pa rin. Then, click next. Imbis na forward lookup zone, ang isa-select naman natin ngayon ay reverse lookup zone. And then, click nyo yung next. And then, select nyo yung I P v four reverse lookup zone. Then, click nyo yung next. Sa part na to, ang itatype nyo yung network I D ay yung first octet ng I P nyo. So, ang I P natin is ten dot ten dot ten dot one and or two, sorry.
So, ilalagay lang natin is ten. O, yung iba, ang ginagamit is yung first three octet ng I P nila. So, minsan ten dot ten dot ten pwede rin. Pero dito sa tutorial natin, first octet lang ang ating gagamitin. So, lagay lang natin number ten. Then, click natin yung next. So, lalabas na dyan yung new name ng ating zone. So, nakalagay dyan ten dot in dash A D D R dot arpa dot D N S. So, automatic yan. Na-add lang yung first octet ng ating I P address dahil yun lang naman yung ginamit natin. After nyan, click nyo ulit yung next. Tapos, yung pipiliin nyo ulit dito ay yung allow both non-secure and secure dynamic updates. Katapos, click nyo ulit yung next. Then, finish na yan. So, meron na tayong reverse at forward lookup zone. I-double check lang natin kung nandyan siya. At okay naman ang ating pagkaka-configure. So, join me again sa ating susunod na tutorial sa panibagong role na ating i-add sa ating server. So, pwede nating i-add ang D H C P role.